Guys, yan po ang aking mga kamatis. Tingnan po ninyo. Ang dami bunga. Mayroon pa doon. Halos tinutuktok na ng mga ibon yung iba. Ayan ho. Ang ganda tingnan ho, no? <laughs> Ayan. Dami na ho nakuha dyan. Panglimang harvest na po yan. Nakatago lang yung iba. Ayan, oh. Ang dami. Ayan. Meron pa doon. Ito naman ang sili. Napakababa, pero ang daming bunga sa ilalim. Halos hinog na ho. Lahat, oh, tingnan nyo. Hindi na nakukuha. Hindi na nauubos. Kasi bunga ng bunga. Habang pinipitas, bunga sila ng bunga. Ito naman ang mga kamatis. Lalaki yung banda dito. Ayan, oh. Guys, nakatago lang, oh. Okay. Super dami. Ayan. Ayan naman. Oo. Dami. Nahihinog na lang yung iba. Mamaya, ipamimigay ko to. At mamaya, magdidilig na rin ako. Ayan. Meron pa susunod, oh. Ito naman ang aking sibuyas. Ubos na. Dati ang dami dito niya na yun. Ngayon nabawasan na, wala na. Ito yung mga dahon na to, ginugulay ito. Nilalagay sa paksiw, sinigang, yan, or ano pang pwedeng ihalo dito. Tingnan nyo, di ba, guys? Kapag may tinanim, may aanihin, ika nga nila.